Stress, alam na alam naman natin na ito talaga yung pinanggagalingan at nagpapalala pa pag may sakit tayo. At pag nakontrol natin ito, paano? Dito rin tayo magkakaroon ng healing o paggaling or paano nagagamot yung sarili ng natural. Alam na alam naman natin, ang brain, yan yung sentro ng command ng buong katawan. Meaning, lahat ng nangyayari sa buong katawan natin, sakop ng brain natin. So kapag nagkakaroon tayo ng stress, depression, anxiety, dito na nagsisimula yung problema. Yung paghinga mo, nakokontrol mo ba? Tama, nakokontrol mo. Paggising ka, paano pagtulog ka? Sino nagkokontrol sa paghinga natin? Di ba yung brain? Kaya dapat naintindihan natin at dapat aralin natin na hindi tayo ma-stress or magkaroon ng mga panic attack, anxiety. Dapat maintindihan mo itong mga bagay na to. Digestion. Alam mo lang naman pag kumakain ka, di ba? Alam mo lang ha, pag ngumunguya ka. Pero pag nilunok mo na, for example, saging, hindi mo na alam yan. Pag pumasok na sa esophagus mo, hindi mo na alam pagbagsak niya sa stomach mo kung ano at kung paano ang ginagawa ng katawan para ma-digest yan. Matunaw yan at hindi na rin natin alam o control kung paano na-distribute at na-absorb yung nutrition at paano mo idudumi yan o ilalabas ng katawan. Ang merong command niyan ay yung brain natin. So meaning, kapag ikaw may stress o anxiety, hindi maayos ang panunaw mo. Hindi na-absorb ng katawan mo, so useless lahat ng mga kinakain mo kasi nga sinira mo yung nagko-control, yung brain. Repair. Alam na alam naman natin na yung katawan natin may self-healing to. Gumagamot ito ng kusa ng katawan. Kaya nga pag may mga sugat tayo, nasugatan tayo, di ba gumagaling siya? Ganon din po pag may mga sakit tayo sa loob ng katawan o may sira, may damage. Marunong pong mag-repair yan. Isang bagay na hirap na hirap siyang mag-repair kapag stress ka. Dahil yung command niya kung paano yung gagawin niya sa pag-aayos ng katawan, nalilito siya. Hindi niya alam paano yung mga proseso or natatagalan. Kaya ang resulta, sira yung repair mechanism ng katawan natin kapag stress ka. So kung kalmado ka lang, maganda yung mga pananaw mo sa buhay, naiintindihan mo. Lalo na pag may sakit ka, educated ka, yung repair ng katawan, Mabilis po yan. At nagagawa ng katawan ng tama. Cell regeneration or paano gumagawa ng bago at malusog na cell or nagre-repair nga ng cell yung katawan natin. Hindi rin ito mangyayari ng maayos kung stress ka. Dahil yung command po ng ating katawan para gumawa ng isang malusog na cell ay galing pa rin sa brain. So meaning, kahit na ibibigay mo yung ingredients ng katawan na nutrisyon, hindi po ito basta-basta magagawa ng katawan ang mag-repair or ang uh, gumawa ng isang malusog na cell kung stress ka. So dapat pakalmahin pa rin natin o control pa rin natin yung ating stress para makagawa tayo ng bagong selula ng ating katawan. Detoxification. Ano po ba itong detoxification? Ito yung paglabas ng mga toxin o toxic substance ng katawan natin. Paano ito ginagawa ng katawan? Sa pag-ihi natin, sa pagdumi, sa pagpapawis, sa saliva natin. Ito yung paraan ng katawan para ma-detox tayo. Ngayon, stress ka. Hirap na hirap po yung katawan natin magproseso kung paano mai-eliminate o mailabas yung toxic. So, ang, ano yung resulta? So, nag-i-stay sa katawan imbis na ilabas. So, isang dahilan bakit tayo mas nagkakasakit o lumalala yung sakit. Kaya kung makukontrol lang po natin yung ating stress, yung detoxification ng katawan, very smooth yan. So, meaning, kahit na mga toxin or toxic yung mga kinakain natin, na ilalabas din po ito ng katawan ng maayos. Ang immune system po natin, ito yung proteksyon ng ating katawan. Kapag stress ka, nasa-shutdown din natin yung protection. Ibig sabihin, mas madali tayong kapitan ng sakit, mas nahihirapan tayong labanan yung sakit kung stress tayo. So just imagine, kung meron kang mga sundalo, tapos mahihina naman, paano nitong malalabanan yung mga pathogens o yung mga kalaban ng katawan? Ganyan po ka-importante yung stress sa katawan natin. Kaya dapat nakokontrol natin. At lalakas po yung immune system, gaganda yung digestion, yung repair, yung cell regeneration, yung detoxification. Ang best example po nito is parang yung ano ka, karatista, black belter ka, tapos biglang may humarang sa'yo sa harapan mo na tatagain ka, nagulat ka.
Imbis na gawin mo yung dapat, yung pinag-aralan mo, hindi mo magagawa. Panonoodin mo na lang. Nablangko ka na. Bakit? Yun po yung ibig sabihin nito. Na hindi nagagawa ng katawan yung kailangan at dapat niyang gawin kapag stress tayo. So, kung ikaw eh hindi na stress o ikaw yung karatista, hindi ka nagulat or uh, alam mo may presence of mind ka kung ano yung gagawin mo, hindi ka matatakot kahit may itak pa yung kalaban mo o humarap sa'yo. Magagawa mo yung self-defense ng tama. So meaning, kung alam natin ang dapat natin gawin para ma-overcome yung stress, para kang magaling na karatista na hindi natatakot at hindi basta-basta nagugulat. Pero, paano nga ba natin mapaglalabanan o makokontrol ang stress? Number one, dapat palagi kang busy. Pag palagi kang busy, nakapokus yung attention mo sa ginagawa mo. Yung stress, hindi po yan basta dumadapo sa'yo. O meaning, yung command ng katawan natin mas nagiging tama. Pangalawa, paano pa natin madadivert ang isip natin? Dapat palagi tayong maraming kausap. Palagi tayong uh, excited. Marami tayo, lagi tayong nakikipaghalubilo sa tao. Sa ganitong paraan, nakokontrol natin yung stress at napaglalabanan po yan ng katawan. Kasi nga, may mga kausap ka. Kaya napakalaking pong bagay na dapat marami tayo laging nakakausap na tao at hindi tayo nagmumukmuk lang or iniiwasan natin yung makipag-usap sa mga tao dahil lalo ka lang aatakihin ng stress. At number three, napaka-importante po ito. Ito yung napaka dapat nating maintindihan, ang spiritual. Dahil kung naiintindihan po natin na hindi tayo dapat na stress, dapat wag po natin isipin masyado yung mga past o mga lumipas na at saka sobrang future. Dapat pagtuunan natin ng pansin kung ano yung present. Magpasalamat lang po tayo kung ano man yung nangyayari sa buhay natin. Tanggapin po natin yan na dapat naiintindihan po natin na hindi po tayo nandito sa mundo para lang sa pisikal na katawan, kundi para sa spiritual din. Dapat naintindihan natin na bakit ba tayo nagkakasakit? Kasi unang-una, yung pagsunod pa lang eh. Ano ba yung kailangan ng katawan natin? Ano ba yung nakadesign sa katawan natin? Maiiwasan po natin at makokontrol natin yung stress natin.
Kung sumusunod lang po tayo na tayo bilang tao, nakadesign sa sariwang prutas at gulay, nutrisyon. Paano ito ma-absorb? Kailangan natin tamang lifestyle. Kaya po tayo may mga playlist ng healthy lifestyle para mas maintindihan natin. Pag naintindihan po natin ito, isuko na natin yung sarili natin sa Panginoon. Siya na po yung bahala. Mas magtiwala po tayo sa ating lumikha kaysa sa mga katulad lang natin tao. Makikita nyo. Kung kukunin tayo ng Panginoon, wala tayong control dyan. Pag oras mo na, oras mo na. Pero ang taong sumusunod, mapayapa po tayong kukunin o mamamatay. So simple lang po. Mawawala po yung stress mo. Kung aalamin mo lang kung ano yung mga dapat mong gawin, dapat mong kainin, dapat mong gawin sa buhay mo. At makukuha mo yung self-healing. Especially yung stress na yan, mawawala yan kung handa ka na, kung ano man ang mangyayari sa sapitin mo. Ang importante, yung sumusunod ka. Tapos na po yun, hanggang sa kamatayan, sumunod lang tayo at makikita niyo ang gaan po ng buhay. At ma-achieve mo yung peace of mind. Kung gagaling ka, gagaling ka. Kung hindi, wala po tayong control dyan. So, yun lang po yun. Doon lang natin makukuha yung panatag na isipan. Yung isuko ang sarili at gawin yung tama. Palagi po nating tatandaan, Panginoon lang po ang nagpapagaling at hindi ang tao. Hanggang sa susunod, Doc Nan. Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong G C na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.